Yan. Ano pong pangalan niyo, Tay?
Gonzaga Rodolfo.
Ah, si Tatay Rodolfo Gonzaga. Ilang taon ka na, Tay?
30. Ano ako, 75.
75. Oh.
Paano yan? Pag ginupitan mo yan, tutubuan naman yan.
<laughs> Yahit daw natin tong buhok niya. Kalbo na nga. Kalbuhin pa natin.
Tutubuan naman yan, magkakaroon pa ng buntot.
<laughs> Hindi, mabait ako.
Ah, hindi mo katulad si Tatay Basilio.
Ay, malupit yun. Malupit sa babae.
Wala yun. Naiwan ko yung ano eh, yung pangkiskis ko talaga na ano eh.
Hindi, ayos na yun.
Okay na lang to. 0, 0, 0 yan. Ay, subukan natin ito isa. Wala. Yan. Kasi Tatay Rodolfo, kalbo na. Kalbuin pa natin.
Para tumubo konti.
Oo. 75 years old. Yung asawa mo, Tay, buhay pa?
Buhay pa.
Ah, ilang taon na rin?
60 plus lang.
60 plus? Ah, mas bata. Ilan po ang anak niyo?
Isa lang.
Isa lang?
Ang apo ko, lima.
May pamilya na siya. Saan po kayo nakatira?
Sa Golden Heights.
Ay, Golden Heights. Nagpe-pensyon ka, hindi?
Ano, maliit na ang pensyon ko. Kasi kagaya ng
Sa government? O yung senior, ano ng senior citizen?
Ah, wala.
Ay, may pensyon ka sa SS talaga. Saan ka nagtrabaho ba dati?
Ano, marami akong trabaho. Hindi na alam.
Ah, kaya nakaipon ka sa SS. Oh, maganda yun. At least mayroong pang ano, panggamot.
Ano, Ang hulog ay kulang. Bossing.
Kulang ang pensyon mo. Magkano ba? Nasa lima.
Wala. Ayun noon, ang hulog mo, 50 pesos lang.
Ay, nung sinauna kasi, oo.
Oo, 50 pesos. Ano?
Dapat ilaki din nila yun kasi mahal ang pera noon eh.
Oo. Pero wala, hindi. Ganun pa rin ang ano nila, sukat.
Oo, yung sukat kung anong hulog yun noon.
Oo. Eh, noon, ano lang noon eh.
Yung 50, ang laking pera yun eh, noon.
Oo.
Yan ang ano kayo, dapat isunod nila, di ba? Hindi yung, hindi kung ano noon ang ano, kaltas noon.
Oo.
Ano nun? Di ba nun?
Kasi yung asawa ng kaibigan ko, 2.5, ano diyan, sa SSD, maliit lang.
Maliit lang.
Oo, pang ano lang.
Mabuti nga, nagbigay pa si Duterte ng 1,000.
Dagdag, oh, yan nga yung ano din eh.
Eh kung wala, wala. 1.5 lang.
Ay, pang ano lang, araw lang, pang ulam lang din. Kulang pa.
Kulang pa, kulang yan, boss.
Oo. Kulang pa.
Kasi kahit
Bigas, oo, okay na yun sa bigas. Ito yung ulam, wala na.
wala na. Kahit nasa bigas, kulang. Magkano ang bigas ngayon?
1.4. Ano na? 1.4 yung isang kalahating kaban. <laughs>
At saka hindi naman makasya boss yung ganun ng ano.
Yung anak mo, anong trabaho niya, tay?
Wala, tambay.
Yung asawa niya, may trabaho.
Oo.
Sa government.
Boss, parang may kumakapit.
Sa government.
Ha?
Wala. Ano lang siguro yun.
Ano, boss?
Sa gobyerno yung asawa niya, sa babae, nagtatrabaho.
Oo, sa gobyerno.
Ay, teacher.
Hindi, ano?
Sa munisipyo.
Hindi, sa Hall of Justice.
Ay, ayos na, ma. Pwede siyang makapag-loan ng ano ang
Eh, ano, yung ano eh, yung di pa ano kung makapasa siya. Kasi nag-ano siya eh,
sa eligibility, yung ano, o civil service.
oo, civil service.
Oo.
Unang ano niya, hindi siya pumasa eh.
Ay, nag-ano ulit.
Oo, mahirap. Mahirap daw ang ano.
Upang mai-regular, di ba?
Oo.
Oo, yun ang ano doon kasi kailangan mag ano ka ng civil service.
Boss, parang may, ano, parang may kumakapit sa ano, yung ano tawag?
Oo, yun lang ano, yan yung may kapit ka dyan. Yung may boss ka ano dyan.
Oo.
Yan ang maano sa'yo.
Nang ganun siya, una, wala, hindi siya pumasa eh.
Hindi makapasa din yun. Hanggang ano yata sila eh. Ilang tikto ba sa ano ng civil service? Tatlo yata oh.
Una ano, hindi pumasa, laglag siya. Pero matalino yun, boss. Ano yan, yung college,
Cum laude.
second, hindi, second, second, oo.
Ah, sikan. Summa cum laude.
Oo.
Ah, o kaya salit ano, yung ano ba yan? Kasi suma mahal matatas na yun.
Ano, laglag pa rin siya. Yung mga
Baka hindi para sa kanya, pa.
kasagay niya, puro laglag din. Mahirap pala daw yung ano doon.
Ay, exam sa civil service.
Mahirap pa may
Oh, yan, tingin ka dyan sa ano mo. Sa camera, oh, yan.
Uy,
Okay na.
maraming salamat. Eh, kami, maganda itong ano ni Busing kasi.
CowboyBarbero kamo.
Oo.
Eh, CowboyBarbero kasi maraming mga senior na tatay natin ano.
Walang mga pera na nakakakabit.
Hindi, gusto niya makatipid kamo.
Oo, makatipid lang, oo. Eh, walang mga pera mga senior dito.
Oh, let's nakatulong tayo sa
Mabuti lang. Oo. Mabuti lang, oo.
mga tatay natin.
Mabuti lang, nandito si Cowboy. Ah, medyo, oo.
Hindi, lagi ako dito pag ano eh. <laughs> Basta nakita niyo ako dito, pagkapit, bossing, Cowboy kamo.
Oo. Mabuti lang, nandito si Cowboy na medyo kasama na sa mahihirap.
Oh. Salamat mga kababayan sa iyong panonood ng paggupit ko kay Tatay Rodolfo. Ayan po. Makinis ng kanyang ulo. <laughs> Pwede nang lagyan ng BBL o pang ano, kumintab.
<laughs> Oo. <laughs> Maraming salamat.
Oh. Oh, sige.
Sir Cowboy.
Oh, sige.
Maraming salamat.
Sige, God bless us all mga kababayan.
Sana lalawig pa ang buhay mo, mag-ano ka sa mga matatanda, pagtulong.
Thank you. Salamat karon din kayo tay.
Oo.
Ingatan kayo ng Diyos at bigyan tayo ng malusog pangatawan.
Oh, sige.
Amen.
Sana magkita pa tayo muli.
Oo.